Hindi biro ang lindol at maaari itong makamatay, magkasunog, pagkasira ng kalsada at tulay, at pagguho ng mga bahay at mga buildings. So mayroon tayong dalawang fault line. Ito ay ang West fault line at ang East fault line. So iisa-isahin natin ang mga lugar na damay ng fault line na ito mula sa Bulacan, sa Rizal, Quezon City, Marikina, Pasig, Makati, Taguig, Muntinlupa, Cavite at Laguna. Isasama na rin natin ang mga barangay na sakop nito upang kayo ay maging aware at makapaghanda sa anumang sakuna na pwedeng idulot nito. Tara, umpisa na natin. Ang West Valley Fault ay may habang one hundred kilometers magsimula sa, umpisa natin sa Bulacan. So ang mga kasama sa Bulacan ay ang Norzagaray, Bulacan, San Jose del Monte, Bulacan, at ang Doña Remedios Trinidad sa Bulacan. Punta naman tayo sa Rizal. Damay dito ang San Mateo, Ampid one, Dulong Bayan two, Ginayang, Ginayang two, Malanday, Mali at Santa Ana. Sa Rodriguez Rizal naman, kasama rito ang Burgos, Macabud, San Jose, San Isidro, San Rafael, Rosario. Okay, dako naman tayo sa Quezon City. Una-una ay ang Bagong Silangan, Bagong Bayan, Batasan Hills, Blue Ridge B, Libis, Matandang Balara, Pansol, White Plains, Ugong Norte, Loyola Heights, Pasong Putik Proper at ang Payatas. Marikina naman ay ang Barangka, Industrial Valley, Malanday at Tumana. Sa Dakong Pasig naman, dalawa lang, Bagong Ilog lang at ang Ugong. Okay? So, sa Makati naman, pasok ang East Rembo, Pembo, Rizal at Comembo. Sa Dakong Taguig, kasama ang Bagong Bayan, Bagong Tanyag, Upper Bicutan, Central Bicutan at Lower Bicutan. Maharlika Village, Pinagsama, North Signal Village, Central Signal Village, Ususan at saka South Daang Hari. Sa Muntinlupa naman, kasama ang Alabang, Bayanan, Buli, Cupang, Poblacion, Putatan, Sucat at Tunasan. Punta naman tayo sa Cavite, sa General Mariano Alvarez, kasama ang San Jose. Sa Carmona naman, kasama ang Bangkal, Kabilang Baybay, Lantik at Mabuhay. So sa Cavite, Silang naman, kasama ang Carmen saka Ichikan. Sa Laguna naman tayo, sa Dakong San Pedro, kasama ang Calendola, G S I S, Sampaguita Village at San Antonio, San Vicente, Riverside at United Bayanihan. Sa Biñan, Laguna naman, uh, Biñan Poblacion, Malamig at San Francisco Halang. Sa Santa Rosa naman, kasama ang Santo Domingo. Sa Cabuyao, kasama ang Kasile at sa Calamba, kasama ang Canlubang.
Ang stretch ng West Fault Line ay nasa Metro Manila at kung saan ang pinakamaraming populasyon sa ngayon. May mga teorya na kung mangyayari ang the big one sa West Valley Fault Line at magtatala ng eight point two na magnitude na lindol, ito na ang pinaka-worst case scenario base sa haba ng fault line. Hindi lang masabi kung kailan ito magaganap ang the big one dahil noong twenty eighteen mayroon ng small event na nangyari sa West Valley Fault at dahilan ito para maghiwalay o mabiyak ang kalsada ng kaunti. Kung malapit kayo sa epicenter o sa tumbok ng fault line, siguradong mas madadama nyo ang malakas na paglindol. Mula sa survey ng Japan International Cooperation Agency o JICA, kasama ang M M D A at PHIVOLCS na nag-conduct na study tungkol sa impact ng lindol, tinatayang aabot sa thirty-seven thousand ang posibleng mamatay, one hundred thousand plus ang magiging sugatan at one hundred sixty-eight thousand ang masisirang kabahayan at mga gusali. Pwede ring mabiyak ang mga kalsada at bumagsak ang mga tulay at magsimula ang sunog pag nangyari ito. So noon lang February six, magnitude seven point eight na earthquake ang naganap sa Turkey at Syria. Okay, maraming nadamay dyan. At halos lahat ng mahinang pundasyon ay gumuho. At halos, imagine, ah, fifty thousand ang nagbuwis ng buhay sa kaganapang ito. At nito lang April ten, twenty twenty-four, so isang seven point four magnitude naman ang pinakamalakas na lindol sa Taiwan mula noong nineteen ninety-nine. So base sa Central Weather Administration ng Taiwan na nag-create dito ng tsunami sa kanilang lugar. Okay? So ang Taiwan ay malapit sa ating bansa kaya pinag-iingat ang mga nasa tabi ng fault line. Sana may napulot kayong impormasyon at nakatulong ito sa inyo. So huwag nyo lang kakalimutan mag-like, subscribe na rin kayo at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa aming mga bagong video. Ikasisiya na rin namin ang pag-follow nyo sa aming F B page. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po and God bless.